Yan, good day sa inyo lahat mga master. Dito tayo sa Dolomite Beach. Eh, no? Ito yung mga barko sa likod natin. No? Yan yung barko mga master sa likod natin. Kaso hindi pala nasusum. Yan, lakad naman tayo ito. Marami lahat ng mga tao-tao mga master. Kung pwede na sana maligo dito kaso mukhang bawal pa siguro. Maganda sana maligo. Ayan, ito yung kanilang mga nilagay na ano, buhangin. Eh, may halo talagang buhangin, no, master, no? May halo talagang buhangin. Yung buhangin na yun, eh. Hindi na yan yun, eh.
Ano dolomite?
Hindi na dolomite, eh.
Ayun ang puro po.
Ayun, oh, yung ngayon, oh, dolomite yun. Ito, buhangin na talaga ito, eh.
Wala na, inagos na dun eh.
Hmm. Kasi pag dolomite, madali ano yun, madali agusin.
Ay, dun tayo, wala masyadong ano.
May bakod, oh. Parang bawal.
Hmm.
Doon yung banda nila.
Kaya doon lang, oh. Hindi pa tayo masyadong lalagpas sa may ano.
Wala akong makita Cavite.
Yan, kasama natin sila Boss Eddie, tapos Kulangot T V, yan ang two point zero pala, Kulangot two point zero. Ano? Ah, napapanood yung ano to mga master, ah. Viral ngayon yan, viral.
Jomay, Jomay, balag.
Jomay Vlog. Dami rin barko ron, no? Dami rin barko. Yung mga bato, ang ganda. Parang ano to, ah, marmol. Yung iba no, master, no?
Hmm.
Parang marmol yung iba.
Oo.
Yan, kasi pang ano. Ha? Kasama sa pag-deliver. Yun mga master, pagka gusto pumunta rito, punta kayo dito, libre naman to, wala namang bayad ang Dolomite Beach, eh, no? Libre entrance.
Ah, dito tayo, dito tayo. Ayun oh.
Yan.
Ano pa?
Uy, may kalapate, oh.
Ayun, may kalapate, oh.
Mga kalapate pa, mga master, oh.
Paris yan.
Meow.
May pusa din, oh.
Native no, master, native.
Yan.
Meow. Ay, pusa pala rin.
Oh, may pusa nga, eh.
Hmm.
Malabo yun.
Yan, sa mga gusto pumunta mga master, pwede kayo pumunta rito.
Pwede kayo magbabad dito.
Maganda-ganda na, kaso hindi pa pwede, hindi pa yata ito pwede paliguan. Kasi nililinis pa, nililinis pa eh.
Kunyari maliligo ako. Oh, konti ano ko, ano, kunwari maliligo.
Ayan o. Pero mas okay na siya ngayon. Saka hindi ko alam kung para saan yung ginagawa na yun. May ginagawa din mga master, hindi natin alam para saan yun. Baka isang daan din yan na duktungan ba para ano, para mas mapalapit, no? O, dito lang mga master, maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Ingat muna kayo.